Good evening, mga kadudong. Hmm. Gabi. Pandesal. <laughs> Pansit. May nag-sponsor. Salamat sa nag-sponsor ng pansit. Kain tayo, mga kadudong, Luzon, Visayas at Mindanao. Yan. Pinsan, ano niluto mo ngayon? Bossing, ito ang aming hapunan. Pandesal. Pandesal dito, lalaki oh. Sa Pilipinas, ang sarap. Isang subo mo lang. Dito, lalaki. Tara. Pinsan, kain tayo. Dudes! Kain, dudes! Mm. Luzon, Visayas at Mindanao. Mga tayon, mga tila, mga tana, kaunta. Mm, ayan. Mm. Pinsan, message ka pala ah. Mm. Eh, bakit gano'n, pinsan? Nung last year eh, nakalusot. Walang kaso. <laughs> Nag-Hong Kong, ah, nag-Japan. Tsaka nag uh, Singapore. Nakabalik. Nagbalik ulit ng Vegas. Ngayon eh, may kaso na. Ano ba yan? Ano yun? Modus? Pati ba yung ano? Pati ba yung middle initial? Kasi hindi nila pinakikita eh. Para sila lang. Anong dapat natin gawin pag meron kang kaso? <laughs> Let's go! Kamunit! With matching Cheez Whiz from Philippines. Isa lang nito, busog ka na eh. Lalaki. Lamig na. <clears throat> Ang sarap.
Shout out, Ma'am Shell, Ma'am Osang, Sis Dindin. Hindi na ako nakakapunta sa mga bahay nyo. Ngayon pala nakaka-recover si Dudong. From Philippines. Walang ginawa kundi matulog. Ang tagal ng ano, jet lag. Ngayon medyo nakaka-recover na. Pwede tayo mamasyal mga sa bahay nyo. Hmm. Mga musta ba? Ganun ba? Hmm. Hmm. Ito, kakagising lang. <clears throat>
Ano, ano, ano kaya ang ulam?
Let's go, mga kadodo. Hmm. Pandesal.
Gusto mo i kainin yung pansit?
Ayoko. Si, sarang nito, busog ka na.
Da, ano to?
Hmm.
Inaantok. Inaantok ako.
Matulog ka. Yeah, boring. Kagigising lang. Sarap pa sa Pilipinas eh. Sakay ka lang ng jeep, ng bus, mm, S M. Bakit doon kahit ang init-init eh, nakapunta ako ng S M. Dito ang init-init eh. Tinatamad ako. <laughs> May sasakyan. <clears throat> Mukhang makapaggala. Tayo doon sa ano. Nandun pa ba yun?
Ha?
Si Seven Days Magic Mountain? Seven Days Magic Mountain?
Hmm?
Ano yan? <laughs>
Magic Mountain? Ano, may parang ano?
Seven. Mm. Hmm?
Yung parang mga bato-bato?
Yeah.
Ha?
Sabi tatanggalin na raw yun.
Ano ba ata? Yuta.
Ha?
Dadalhin ata sa yuta.
Mm. Pangalawa. Masarap. Excuse me. Iba talaga ang pandesal ng Pinas. Maliit. Boss Henry, pisan. Kain. Hapunan, pandesal. Ano naman niluto mo? Mawala. Hmm, naku. Hindi masarap yung cheese. Cheese whiz. Kakao nga. Hmm.
Pero sa atin, sarap nito. Founder, salamat sa pagpunta sa live ko kanina. Kain po tayo. Pandesal. Mm. Parang pandesal. Atin ni pandesal. Mm. Mm. Wala. Dalawa lang. Wala na. Busog ka na.
Mabigat sa tiyan. Isa lang mabigat sa tiyan.
<clears throat> Boring. Boring na dito sa Amerika. Sa, sa Pilipinas, kung marami kang pera, kung wala kang pera doon, boring ka rin. Ang bilis ng pera sa Pilipinas eh. Punta ka lang ng palengke, isang libo mo. Kulang. Ay, nako. Kaya yung mga nagre-retire sa Pilipinas. Ako ba, nakatagal. Ang dami kasi silang pera eh. Dalawa lang ako, ayoko na. Kakaunga. Kaya mga alulo, kain. Pinsan. Nakatamad. Kaya magandang gawin. Tapos dito, matutulog na naman. Yung iba, nagtatrabaho, gusto na magpahinga. Ako nagpapahinga. Boring. Sakit pa nung ano ko. Mali na saksak eh, ayun. Tumunog ang liig ko, sakit. Hanggang ngayon, bumababa na yun. Hanggang kamay. Uh, namanhid. Mm.
Napwersa yan.
Kailangan talaga ng massage. Massage sa Pilipinas. Para daw matanggal yung lamig-lamig. Hindi ka na pa masahe sa Pilipinas eh. Busy. Busy kagagala. Ay, excuse me po.
Mm. Ay, nako. Wala. Ah, sige po mga kadudong. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag niyong iwan si Dudong. Mula noon hanggang ngayon.
Bayan.
<laughs> Wag, wag po kayo magsawa sa video ni Dudong. Kahit wala kakwenta-kwenta, kayo na po magtiyaga. Mm. At please, don't skip ads. Mm. Kaya mga kadudong, maraming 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 salamat po. Kahit uh, tatlo, apat, apat, tatlo, ang ating viewers, okay lang yan. Ganun talaga. Pag hindi ka sikat, nilalangaw. <laughs> Parang movie lang yan eh. Di ba yung iba, sabi nila, pag wala pumapasok, nilalangaw. Kaya, mga video ni Dudong, hmm, wala pumapasok, nilalangaw. Kaya okay lang yan. Tatlo, apat. Kaya sana po, huwag niyo pong iwanan kahit tatlo, apat yan, okay lang yan. Ganun talaga sa buhay ng buhay ng ano yun?
YouTube, YouTube.
Business. Ah, ganyan talaga ang sa YouTube. Talagang nasa ano tayo eh. <laughs> Hindi tayo swerte. Hmm. Nasa ano, ah, low ano tayo. <laughs> Okay po. Nagdadrama na naman po si Dudong. Hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang gabi, bayan. Bye. God bless us all. Bye-bye.